Kalusugan ay kayamanang totoo. Ako si Arlene para sa Health Real Talk. Have a nice day, everyone.
Hello, mga ka-Health Real Talk! Ang tunay na sexy, may normal na BP, normal ang blood sugar at good ang mental health. Redefining health and beauty. Sa panahon ngayon ng filters, diet trends at perfect body goals sa social media, marami ang nalilito kung ano nga ba ang ibig sabihin ng pagiging fit at sexy. Pero real talk, ang tunay na sexy ay hindi lang nakikita sa labas, nasa loob din yan sa kalusugan ng katawan, isip at puso. The problem, society's definition of sexiness. Ang akala ng iba, sexy kapag flat ang tiyan, maliit ang bewang, malakas ang likes sa post. Pero anong silbi ng six-pack abs kung laging mataas ang blood pressure mo? Anong silbi ng perfect figure kung laging elevated ang sugar level mo? At anong ganda ng katawan kung araw-araw kang stress, anxious at walang peace of mind? Health Real Talk. Wellness is the new sexy. Ang tunay na glow up ay hindi dahil sa filter, kundi dahil sa healthy habits. Sexy yung tao na may normal BP, may normal sugar blood level, may good mental health, may energy, may sigla, may kapayapaan. Kasi kahit gaano ka kaganda sa labas, kung puno ka ng pagod, galit at stress sa loob, unti-unti ring nawawala ang kinang. The new definition of sexy, balanced lifestyle, hindi crash diet, kundi mindful eating. Regular check-up para siguradong healthy, hindi hula lang. Active body, calm mind. Exercise para sa katawan, meditation para sa isip. Positive relationships. Surround yourself with people who bring peace, not pressure. Self-love, not self-obsession. Hindi kailangan perfect. Basta present, peaceful, at may programa sa sarili. Reminder, kapag inalagaan mo ang katawan mo, inaalagaan mo rin ang confidence mo. Kapag inaalagaan mo ang mental health mo, doon lumalabas ang natural glow na hindi kayang pantayan ng makeup. At kapag kalmado ang isip at malusog ang puso, kahit simpleng ngiti lang, sexy ka na. Health Real Talk, hindi sukatan ng kaseksihan ang laki ng baywang, kundi lakas ng loob. Hindi lang curves o muscles, kundi discipline, balance at peace of mind. Kaya kung gusto mong maging tunay na sexy, hindi mo kailangan ng surgery o filter. Kailangan mo lang ng healthy blood pressure, normal ang blood sugar mo, at happy hormones. Ako po si Arlene para sa Health Real Talk. Have a nice day, everyone.